So itong ating mini amplifier idol, pwede natin ito magamit na pang tweeter lang natin. Ano? Halimbawa gagamitin natin sa ating pang tweeter, pwede dito natin siya magamit. Itong ating tweeter ay one hundred fifty watts ito. Tapos yung ginagamit natin ditong capacitor ay one point five microfarads, ano, two hundred fifty volts. Tapos itong ating speaker na to, pwede din natin ito magawa idol na pang woofer natin o pang subwoofer natin dito. Kung halimbawa mayroon tayong ganyan, pwede natin ito magamit sa ating mini amplifier. So halimbawa itong main output natin dito, yung left and right channel natin dito, pwede natin dito mag-connect ng ating tweeter. Tapos yung ating subwoofer dito, pwede sa ating uh, speaker na to, ano. So ganito siya idol, ang gagawin lang natin. Itong pang tweeter natin, dito natin siya i-connection sa right or sa left channel, ano. Basta yung ating tweeter idol, wag natin kalimutan na maglagay tayo ng kapasitor dahil para hindi papasukan ng low frequency itong ating tweeter, para hindi masira yung ating voice coil niya, ano. So gagawin lang natin dito, dito tayo mag-connect sa ating mini amplifier. So i-check natin yan, pwede natin ito magawa sa isang sound box, ano, uh, ituwi natin, tapos meron tayong mini amplifier. So ito na idol, nakakonect na tayo dito sa ating, ito ang ginamit natin, yung right channel ng ating mini amplifier. So positive at saka negative dito sa ating tweeter. So meron tayong kapasitor, ano, na ginamit dito. Ngayon sound check natin. Through Bluetooth yung ating sound dito. Itong ating volume. Ayan siya idol, ano, naka-tweeter lang tayo dito. So pwede natin ito magamit itong mini amplifier natin para sa pang tweeter lang natin, ano. Ano? So ngayon ito, kung gusto natin lagyan to ng subwoofer, meron tayong ibang speaker, ano, na katulad lang din ito. Pwedeng pwede, ano, dito tayo maglagay. So naging two-way yung ating connection dito sa ating mini amplifier. So pwede natin ipagsamahin itong ating tweeter at saka uh, subwoofer sa isang sound box. So magiging iba lang connection dito dahil ibukod natin yung tweeter sa subwoofer. So ito na siya ngayon idol. Yung subwoofer natin dito, dito natin siya kinabit sa ating uh, speaker. So nasa fifty watts itong ating speaker dito. Ayan, ano, subwoofer natin magkabukod. Ayan, pero itong main volume natin dito na sa control ng dalawa na yan. Pero pag binulyoman natin ito na nakababa itong ating subwoofer, hindi tutunog yung ating subwoofer. Ang tweeter lang ang tutunog dito. So maglalagay tayo ng sub. So ayan sa idol, ano, pag naka main volume tayo dito, binaba natin yung main volume natin. So dalawa yung ating tweeter at saka yung subwoofer walang volume, ano. Ayan, control lang dito o bukod lang yung ating subwoofer volume dito.
So ayan siya idol, ano. Ito maganda siya. Um, gawin natin sa ating subwoofer para sa ating speaker, ano. Tapos yung ating tweeter, ibukod natin dito sa main volume nat main output natin sa right man or left channel ng ating mini amplifier. Kahit magkasama ito sa ating sound box, okay okay siya dahil sa ibang connection natin dito, makokontrol natin siya, no, bukod yung ating mid-high at saka ating subwoofer.